Di ni sumuot. Ah, pagkalaki pong ahas. Almoranin po. Hindi po humaba ang liig niya eh. Ah, pagkalaki. Ang lalim. Ah, mga kaisan, katatapos lang po namin magtalong eh. Bigla pong lumabas po yung ahas. Nakita po namin ni Utoy. Hindi ni po nagsuot. Eh, eh pagkakalalim-lalim naman pala. Yan, ang lalim po. Eh, eh. Pagkalalim. Ay, ari palilunggaan talaga eh. Mm. Delikado po pag ano, nanunulay po ng pilapil. Pero daw po yung dalawang beses na nakita ni Utoy. Nung sila nagpatong ng pilapil din eh, pagkalalim naman pala ng lunggaan eh. Putang eh, baka biglang bumusngad naman ah. Mm-mm, ang lalim. Mm. Kailangan po ipanundot mga kaisan. Meron po akong kilala ditong nang ano po ng ahas. Papupuntahan ko po yan, si Dagusin. Kaya lang ay may bayad po, five hundred po isang ano, isang punta. At siya daw po ay wala ding hanap buhay po. Pupuntahan natin yan. Hanap lang po tayo ng tagbak. Alam niyo mga kaisan yung tagbak. Pupuntahan natin yan mamaya. Pag, pag, pag nandun po siya sa bahay. Wala namang tagbak din eh. Panundot po yun. Ari na laang. Yun po ay pag nadagil po ng ahas. Mamaya papakita ko po dun. Baka may ko meron doon. Sinisilip-silip po baka biglang umalis po. Yan, ang dami din nagtatanong. Kainsan, anong first aid ninyo pag nakagat ng ahas? Marami po dito. Mga halamang gamot po. Mga turo po ng mga sinaunang tao po yun. Mga, mga talbos ng lukmoy. Maumulan pa. Pagkakalalim-lalim ay. Habitat nila to mga kainsan eh. Sabi nga ng iba, kainsan, ba't ang daming ahas sa inyo? Kahit saan po. Yan po ay habitat nila. Ito. To, inaulan! Aulan! Eh.
Ah, walang Diyo. Ay, paliko. Ay, putang ini ko. Ay! Yan. Ay, may palaka pala eh. Ang takot ko eh. Walang Diyo. Tabi. Kinakain din ng ahas yan. Tabi. Walang Diyo, atakihin ako sa puso ay. <laughs> Pataas. Mm. Eh, eh, yan pa. Eh, eh, yan pa. Eh, walang Diyo ka. Palaka. Tabi. <laughs> Kinakain din po yan ng ahas. Walang Diyo, baka biglang lumuwa naglabasan eh. Dito ko din po nagrass cutter yung ano eh, malalim. Pataas po ang ano. Dito ko po nagrass cutter yung sawa ah, noon. Noon ako nagagrass cutter. Ay putragis. Tabi. Malalim. Pataas ay. Papagayon eh. Papagayon po ang siguro batuhan ng ilalim nito. Ito daw po ay pinagbahayan ng sinaunang tao ay ito. Parang lungga ang ilalim eh. Wala kaya yung katugon. May mga butas pa rin dito oh. Yan po ay may mga katugon. Mapupuntahan ko po ito kay Dagusin. Sana po ay abutan natin si Dagusin po. Yun po ay talagang mga hunting po ng ahas sa amin dati pa. Mga bata pa po kami. Mga nakukuha po nilang cobra, ang lalaki. Mga banakon. Pero madalang. Alam nyo. Eh eh. Ninervyusin. Hindi ka nga nakagat. Eh, ikaw naman aatakihin sa puso. <laughs> Palaka nga ay tatakbo ka na ay. Alam nyo. Sabi kay isa na bang gamot sa ano? Sa ahas. Kagat ng ahas. Alam mo matindi diyan, mga kaisan. Takbo. Tumakbo na hanggang may lu hanggat may <laughs> lupa. Ay, ay hindi ka naman bubuhayin yan ay. Pero ako may, may, may mga mabibis, mabibisang ano po. Mabibisang halamang gamot. Yun po ay alam ng mga magsasaka. Yung ano po ng lukmoy. Pag makakakita tayo. Yung talbos ng lukmoy, yung ugat, yung dulo. Yun po ay turo sa amin ng mga lulo. At alam naman nilang maraming ahas ay. Oh, mga apo. Bata pala ang tinitraining na kami diyan. Ari ay pag nakagat kayo ng ahas, ay ari itapal agad ninyo. Tsaka ugat po ng talong-talungan. Yung wild talong. Yan mga kaisan, ang puno ng tagba. Ari oh.
Ito po ang puno ng tagbak. Ari. Yan, ito mga kainsan. Oh. Pakita ko po sa inyo. Ito, yan. Ito po yung pangontrang panungkod po. At po pag nadampian nito ang ahas, ito yung nakakain po ang bunga. Kaunting dampi lang po. Ito yung nasabi ko na sa inyo. Ah. Kaunting dampi lang po, nahihilo po ang ahas. Oo. Para naglilihi. Naliliyo. Yan. Ito po ay panungkod ninyo. May malaki nito eh. Are, may mas malaki pa po ito hanggang puluhan ng halabas. Yan, kagaya na rin. Ito. Yan, tutungkod po ninyo. Mm. Yan, ganito mga kaisan ito. Kaya marami po sa mga dinadaanan po namin magkakapatid, may mga ganito po kami nilalagay. Lalo po pag ano, di ba ngayon dito ang ulan, ang init. Ah, ang ulan, biglang iinit, lalabas po yan mga ahas. Kaya pag po kayo ay napunta sa ganito, ito po. Yan, sa mga ganito po. Yan. Pambugbog po yan. Pabugbog. Tapos ay sa mga gamot naman, doon marami. Ay namatay na din sa may dini, oh, namatay gawa ng na-spray. Oh, mga kaisan, yung gamot din po ito. Yan, ilalaga po ninyo, iinumin. Ito naman po yung pang first aid lang po. Pwede rin pong ano, pagka bunot po ninyo yung ugat, huhugasan po niyo yung ugat na yan. Ipipitpit po ninyo sa nakagat ng ahas. Pagkapadugo po ninyo, ilapat po ninyo yung mga ugat. Pipitpitin po ninyo ng malinis. Pero mas maganda po, yung first, pang first aid lang po namin yan sa bukid. Dati po ay nakagat na rin po ako ng ahas. Halos lahat naman po ng magsasaka sa bukid. Ito po, oh. Alam mo yun, na, na, nakakain pati ang bunga nito eh. Itong tango-talungan na ito. Yeah, pang first aid po ito. Yung ugat niyan, yan. Yung binunot natin. Pipitpitin mo po, huhugasan mo. Pagkapagpatugo, itatapal mo. Pwede rin pong inumin. Tapos ay yung isa pa. Wala na dito eh. Yung pong ano, ay ito, ano ng lukmoy ito. Mga kaisan, oh. Marami pong klase ng lukmoy eh. Itong, ito, ito. Yung isa. Yung isang lukmoy eh. Hmm, ito. Ito na nga. Nasaan na yung mga ugat niyan? Yung talbos po nito.
Walang talbos. Patay ka na lang ay wala pang talbos. Sabihin naman ano. Talbos po nito. Ayan oh. Ano ba ang talbos ito? Nasa taas. Marami pong halamang gamot dito. Ito po ituro sa amin ng mga lolo namin. At gawa na kami po yung nagniniyog sa gubatan ay kailangan po alam mo lahat ang pang first aid. Ayan, ito oh. Ayan, ito. Ito mga kaisan yan, dahong yan. Ito pong talbos na ito. Yan. Iyo po itong ilalaib. Eh, ito. Yan oh, yung po talbos na yan, yan. Ito po gamot din sa kagat ng ahas. Yan. Ito po ang dahon yan. Lukmoy po. Iyo pong iya ano yan. I kakalumusin tapos ilalaib mo po sa dahon ng saging. Tsaka itatapal mo sa sugat pagkadugo. Tsaka po ano, mainam na rin po na lagi kayo may dalang guma. Sa mga magkakamping po, normal na po yan eh, na makaka-encounter kayo ng ahas. Basta halimbawa't kayo ay nakagat din eh, talian ninyo din eh. Yan, dyan. Para hindi kumalat. Ah! Kumalat ang venom. Ay, kaisan, paano naman pag sa liig? Hamat nakagat ka sa mukha, saan ang tali? Sa liig. Ay, bikti. Wala, madalang naman po nakagat sa liig. Madalang. Alam ko tatanong ninyo, itatalian din ang liig. Ay, hindi. Ay, lalo kang mautas ka noon. Mabilis kang mautas. Madali kang mautas mga kaisan. Mas mainam ay ano talaga. Halos naman po na magbubukid ay na-experience ng mga kagat ng ahas po. Sabi ko nga sa inyo. Hindi naman po maiiwasan ay. Maiiwasan mo kung mabilis tumakbo. Meron pang isa eh, yung, ba, yung isa. Centerpina ano. Wala na eh. Wala. Namatay ka spray. Pang first aid. Ito ba yung nabulaklak ng violet? Ito ba? Yan. Pang first aid din po yan. Hinabulaklak ng violet. Yan pong dahon na yan, itatapal din po ninyo. Yan daming halamang gamot sa ahas po dito ano. Mm. Yan po ituro din sa amin ng mga lolo. Mga bata pa lang, ituturo na sa inyo yan mga kainsan. Pag kayo mga nasa bukid. Pag na first aid mo agad na ganyan, hindi naman po nauutas. Pero mas pag nakagat po kayo, mas maganda po yung nire-recommend ko na ano, sa doktor po. Ay baka mamaya tapalan-tapalan ninyo, bigla kayo mautas ay. Tapos ay ang isang dahilan, ang isa pa dyan mga kaisan, huwag kayo niner- ninervyusin. Chill lang, chill. Ay pero talagang ninervyusin ka, ay ano, pang malaki. Eh eh. Ito, <laughs> mamamatay ka naman sa nervyos ay. Eh eh. Ay hamat aaminin kung hindi ako ninervyusin. Ay talagang nervyos. Ay yung hanggang gadaliri. At medyo naapakan may nervyos ka.
Pero mas mainam po ay ano nga. Huwag kang nervyusin, eh talagang ninervyusin ka, ano. Ah, okay, kahit sabihin mo, ako hindi ninervyos. Ay, nako. Ipapuputol ko ang daliri ko. Oh. Ah, mga kaisan, mag-aabuno muna kami ni Utoy. Doon sa ibaba. May merienda lang kaming madali din eh. Tapos mag-aabuno po. Pagkapag-abuno po, pupunta po kami ng Alaminos. Mga kaisan, kami po'y naglalagay muna ng abono. Yan, oh. Na ano na po uli. Ikatlong araw na po ito. Nung minsan po ay naglagay kami, every three days po ang paglalagay namin ito. Minsan five days pag medyo maraming gawa. Yung sabi ko sa inyo, bumawi po ay lahat. Hmm. Ayun, oh. Maya-maya naman po ay ano, mga alas diyes or al mga alas nuwebe pa ano po kami. Papunta pong pakinatita may po sa ano, sa Alaminos. Ayan, sa Laguna po. Tsaka kina Tito Dongkan po. Ayan. Ano Utoy? Yan si Utoy po. Oh. Naghahalo na po. Ito po ay ano, ang gamit po natin ay Texicon po. Yan, ito po, Texicon po na abono po. Yan, papakita ko po sa inyo. Isang bao lang po, tutunawin, tutunawin lang.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Yun yung bata, oh. Napakasipag po. Nakikita ko po yung uh, sarili ko sa kanila, sa batang ito. Masipag mga kainsan. Gawa ng yan ganyan pag masipag. Sure bull na yan. Yan eh dumating po dito yung pamilya nila. Ano po, yung naka, naka, naka ano lang sila sa tabing ilog. Doon sa tabing daan, nakatira. Pero ngayon nakikita ko yung magkakapatid nila. Umaasinso po. Ito. Ang sipag. Darating ang araw, yung po yung asinsado. Yung apat na magkakapatid po. Yung lagi pong kasama natin ngayon. Nakakatuwa. Nakaka-inspire po. Tapos yan mga kaisan, mamayang hapon yung magkakapatid na yan. Nagwe-waiter pa po yan. Kahapon. Hanggang alas dose at alas diyes. Tapos ay parang yung kapatid niyang isa ay ano mga kaisan. Yung ibang mga kapatid niya nasa Laguna. Tapos ay nasa abroad. Yun, sabi ko nga kay Uto eh ano, mag nag-aaral pa ito eh. Mag-abroad siya tapos kumuha lang ng puhunan sa abroad. Pwede rin siyang mag ano po, magnegosyo dito sa Pilipinas.
Nakikita ko itong batang ito sa mga magkakapatid na ito eh. Sa magkakapatid namin. Biruin mo mga kaisan ang bahay nila dati ano. Yung nakatukod lang, basta lang na kawayan na ano. <laughs> Ito mga magkakapatid na ito ay ano. Magaling yung panganay mga kainsan. Si Carlo. Magaling mga ano, mag-guide sa mga kapatid ay no. Sana nga ba utoy? Ari nga bang iyo? Ay di ni ako no. Utoy, hello daw muna. Ha? Hello daw muna tayo ah. Kailan ang balik ng school mo? Kailan ang school mo uli?
Baka January four pa.
January four.
Hmm, baka.
Ay, matatagal-tagalan ka palang makakaipon ng pambaon ano to eh. Madami-daming pambaon. Saan ka nga ba utoy? Aring dalawang ari? Ha? Aring dalawa? Ah, di ni ako ano. <laughs> Nalimutan ko na eh. Mga batang ano po. Talagang kita ko nung pumunta sila eh, mga bata pa dito, yung mga magulang niya. Sila po dati nakatira sa Lucena. Talagang kita ko kung anong ano. Talagang walang wala po. Natutuwa naman po ako. Nakikita ko nga po eh, gumaganda ang buhay nila magkakapatid eh. Ba, sino bang hindi matutuwa doon ano mga kaisan? Dati kasama, kasama mo mga bata noon. Dati nakakasama ko rin, rin po yung mga yun. Eh, bata pa. Baka mga ten years old. Masisipag na rin po. Nakikita ko na noon sabi ko, eh, mga bata ari.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan.
Ha, mga kaisan, yari na po. Tapos na po naming mag-aano naman po tayo. Lason po sa daga. Napakadami. Nginangatkat po yung ating uh, dapog mga kainsan. Ay, sinasalakay sa gabi. Bumili po ako ng rakuming. Lalagyan lang po natin ng palay ari. Ah, tapos na po namin itong lagyan ng abono ni Utoy. Ito mga kainsan, mamaya ay ipahunting ko po ito sa mga aso. Mamayang mga alas tres. Hapon po. Pahunting po natin. Kinakaibot ay, ang paligid laang naman. Hindi naman po lahat. Ang paligid po. Yan oh, kinakaibot oh. Pero yan ang ganda na po ng ating ano. Yan ang ganda na po ng ating palay. Berde na. Ito kinakaibot oh. Kinakaibot naman.
Buhay na yung ating kamuting tanim oh. Hanggang dini ay oh, mamaya. Kukuha po tayo ng tikil, tukil. Tapos lalagyan natin ng lason. Para po dyan sa mga mababait po. Berde na po, pati pareho, pareho yan, dalawang luang na malaki po. Atres, abot na abot po yan, atres. Itatanim. Ah, mga kaisan, nag-i-spray naman po tayo. Pampabulaklak po. Yan, mga kaisan, yari na po. Papunta na po kami ng ano, Alaminos po ngayon. Ay, ah. Ay, Tito Dongkan, Tita May.
Hi! Oh, kami po.
<laughs> Kakain daw po.
Kakain po, kain, kain.
Kain po. Yan, bisita po kami dito ni na
Kain po, kain.
Tita May at Tito Dongkan po. Ito po ay kadyos, ano po?
Oo.
Yan, ang sarap po ng lahok sa pinangat.
Oh, ari, oh, tuyo, ari, pangwain mo.
Ayan. Yan, Tito. Binhi, ibinhiin ko.
Yan, binhi, oh, kunin mo, ari.
Ayos lang.
Oo, kunin mo na.
Hihingin ko na rin sa iyo.
Yan, damihan mo, yung mga tuyo.
Yan ang ganda po nitong lahok sa ano po, sa pinangat.
Pag yan ang naparami mo, mahal, mahal yan dyan sa Alaminos, sa bayan.
Oo, pararamihin ko po sa amin. Mga kaisan, anong, ta anong tawag sa inyo na rin? Kadyos sa amin po sa Quezon. Nasa Alaminos po, kadyos din.
Oo. Adjust din.
Yun, sinautoy po.
Adjust din.
Tsaka si Missus na doon po sa taas.
Ramihin mo ang puti ay dati hindi napunta doon.
Oo po.
Galit si ano, nung dumating nung ikalawang ito.
Oo.
Kaya ako naman yung pag nandiyan sila, hindi ako ano ano.
Mm.
Hindi ako nangangagkakakit, yaw ko.
Sa baba na lang ano po.
Sa baba na lang.
Nawala na yung mga pinya din ano po.
Wala, ano sa ako sila,
Aba, wala po. Ah, mga kaisan, kami po din sa Alaminos. Mag uh, kina Tita Mi po at kay Tito Dungkan. Nag kakain daw po din sa labas, magkakape po. Pagkadaming banaba utoy oh. May gamot ito sa U T I, yan, banaba. Dito biro yan ang ganda ng panahon, sa atin ay ang ulan. Mm.
Welcome po sa ano, B J, B J Ah, Kape Primo.
Kape Primo.